Three, two, one.
Ayan mga kasuki, magandang tanghali. Walang masyadong customer. Araw tayo ng Miyerkules mga kasuki. Kung nakikita nyo, wala nang masyadong ginagawa ang mga kasama natin. Mga tindero at tindera. Ayan mga kasuki, ha? Sa mga katulad naming nagtatrabaho sa palengke, magandang tanghali sa inyo. Ayan mga kasuki. Hi ate, pili na. Talakitok ma'am. Kaya maganda ate pampangat, talakitok. Sariwang sariwa oh. Quality ang talakitok natin ngayon mga kasuki. Masarap yan pang pangat. Yan yung minukbang natin nakaraang araw. Meron tayo rito isdang malabanse. Yan. Sa mga may hilig magpangat yan mga kasuki ha. Sariwang sariwa po ang isda natin. Ngayon lang dumating, mga bandang alas tres lang mga kasuki dahil na traffic po. Ito naman po mga kasuki ang isdang talakitok. Ay talakitok, sapsap pala mga kasuki. Sorry naman. Yan. Sariwang sariwa oh. Sa mata makikita mga kasuki. Ito mga kasuki, bangus na dagat. Wild na bangus kung tawagin. Ayan ha. Ayan, shoutout muna pala natin si Boss Jan. Kung nasan ka man, Boss Jan, ingat, ingat. Yan yung gumawa ng ano natin mga kasuki, ah, logo sa ating sa ating YouTube channel. Shoutout sa iyo, Boss Jan. Ingat sa trabaho. Ayan, no. Boss Jan, wala tayo masyadong paninda. Pampano mga kasuki, dalawang piraso na lang. Ayan, bali nagtinda nga rin pala Boss Jan yung may bahay mo. Wala pala, baka umalis lang. Ayan mga kasuki, oh. Wala nang masyadong customer mga kasuki. Ayan, salamat mga kasuki sa patuloy niyong pagsuporta sa aking munting YouTube channel mga kasuki. Ayan, si Boss Rico at si Raquel. Ayan, ang daming isda mga kasuki. Ayan, araw tayo ngayon ng Miyerkules mga kasuki. October sixteen, twenty twenty-four. Ayan ah, mayroon din tayong munting gulayan dyan sa mga magugulay at langka po ah, mga kasuki. Ayan po ang ating munting tindahan. Ito mga kasuki, medyo maliliit ang ating alimasag. Ayan ah. Sa mga mahihilig dyan mag-alimasag oh. Buhay na buhay. Ayan, madami pa tayong alimasag mga kasuki.
Yan, shoutout kay Kuya Macdo. Yan.
Wala.
Benji na lang.
Basahan, meeting.
Ay, shout out sa mga suki natin dyan.
Meeting, meeting ha.
Abangan nyo na.
Ayan, may bagong YouTube, may bagong ano rito, ah, vlogger sa Imus Market.
Panibagong ano natin ngayon, channel. Antayin nyo, malapit na kami magmukbang.
Ito pala, dati ba?
Ayan mga kasuki, si Kuya Rico, anong pangalan ng ano mo? Facebook ba? Facebook ba gamit mo? Ah, YouTube channel. Ayan mga kasuki.
Wala, babaguhin ko pa mga kasuki kasi marami nagko-comment.
Babaguhin niya ang tawag niya sa mga kasuki. Pangit daw, ano? Pangit ang pagka-video.
Abangan nyo, magkano tayo, magmumukbang.
Ayun, nagmumukbang mga kasuki, oh.
Malapit na. Mag-iihaw kami ng ganito.
Anong isda yan, idol?
Yellow pin.
Yellow pin.
Ito masarap ihawin.
Ayan mga kasuki, sa mga may hilig dyan mag-ihaw. Meron din tayo ritong biko mga kasuki. Ay, magkano sa biko?
three eighty.
Ano yan, per piraso labanan?
Pwede pili.
Uh, itlogan ano?
Pili. Itlogan, itlogan.
Itlogan daw mga kasuki. Ayan. Hanapin nyo yan dito sa Imus Market, ha? Mabait yan mga kasuki. Ma lagi, pag bumili ka dyan, lagi may discount mga kasuki. Mabig, malaki magbigay yan ng discount. Ayan, ano kinakain mo, Day?
Mani.
Mani. Ayan, oh.
Mani yan.
Roast na mani, ano? Ni-roast lang yan. Ni-roast ba? Ni-roast na mani, no? Na.
Mani lang yan.
Ayan mga kasuki. Malungkot si Ate Raquel ngayon mga kasuki dahil dalawang araw na siya hindi nakakaligo. Ayan.
Meron siya eh, meron.
Oo, dalawang araw na yung mga kasuki hindi naliligo. Shout out sa'yo. Kaya ano, bossing! Bossing!
Kumusta buhay buhay?
Kumusta ang buhay-buhay, bossing? Ayan mga kasuki, tatlong, dalawang oras na lang. Hayahay na naman. Sasahod na naman kami mga tamad. <laughs> Sasahod na naman kami. Ayan, malungkot si Raquel. Walang ligo kasi yan. Kaya, may haba ko dyan.